Sa Calasiao, Pangasinan, mahigpit na binabantayan ang antas ng tubig sa Sinucalan River. Malaking bahagi ng Central Pangasinan ang nanganganib na bahain sakaling umapaw ang tubig sa naturang ilog. Balitang hatid ni Jasmine Gabriel ng GMA Dagupan.
Mahigpit na minomonitor ngayon ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC ang Pantal Sinucalan River. Sa oras kasing umapaw ang tubig mula sa ilog, 100% mababaha ang malaking bahagi ng Dagupan City, Calasiao at Santa Barbara. Wala rin umanong ibang dadaluyan ng tubig mula sa Sinucalan River, di tulad ng ibang major river system gaya ng Agno River.
Actually, ang Pangasinan kasi ay catch basin ng mga rainwaters from the upland. So, minomonitor natin ito, yung mga nakatira sa mga malapit sa riverbanks, mga low-lying areas.
Sa ngayon, mahigpit ding binabantayan ng PDRRMC ang water elevation ng San Roque Dam. Wala pa umanong dapat ipangamba ang publiko dahil bandang alas 5 ng hapon kahapon, nasa 247.25 meters pa lang ang water level nito, malayo pa sa 280 meter na spilling level. Patuloy naman ang paalala ng PDRRMC na maging alerto mga bayan sa Central Pangasinan na sakop ng Sinucalan River. Jasmine Gabriel, GMA News.